Yung uh, nakabantay dito sa Manila. Medyo umuulan na naman ho dito. Unang balita. Posible raw magpatrolya sa high seas o sa labas na exclusive economic zone ng Pilipinas ang mga Coast Guard ng Pilipinas, Japan at Amerika. Sabi ni P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan na pag-usapan nito ng tatlong bansa sa isang pulong sa Shangri-La Dialogue sa Singapore. Base sa kanilang pag-uusap, posibleng sumakay sa barko ng Pilipinas ang mga tauhan ng Coast Guard ng tatlong bansa. Wala pang itinakdang petsa kung kailan isasagawa ito.
Hindi lang magaling sa acting, nagpakitang gilas din sa martial arts si Rocco Nacino. Nanalo ng gold at bronze medal si Rocco sa twenty twenty-four Pan Asian Gi and No-Gi International Open. Sa kanyang Instagram, isinare ni Rocco ang ilang moments sa kanyang naging laban sa dalawang adult jiu-jitsu category. Ayon kay Rocco, proud siya sa paglahok niya sa nasabing event at gusto niya yung gawin ulit. Kasama niya sa event ang kanyang asawa na si Melissa Gohing at kanilang anak na si Ezra na full support sa kanyang success. Binati rin siya ng ilang Kapuso stars tulad ni na Primetime King Dingdong Dantes, Rodjun Cruz, Yassi Pressman at iba pa. Muling mapapanood si Rocco sa upcoming G M A Fantasy series na Encantadia Chronicles Sang'gre bilang si Akil.
Hinikayat ni Senadora Risa Hontiveros ang National Security Council na iakyat na kay Pangulong Bongbong Marcos ang isyu ng POGO bilang national security threat. Sinabi yan kasunod ng executive session ng Senate Committee on Women and Children kaugnay sa niraid na POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Base raw sa mga tinalakay sa executive session, naniniwala si Hontiveros na dapat na magpatupad ng total ban sa mga POGO sa Pilipinas. Umaasa ang senadora na aaksyonan ng Pangulo ang issue. Kinukuha pa ng G M A Integrated News ang sagot dito ng N S C at ni Pangulong Marcos.
Isang Chinese national ang kinidnap umano ng mga kapwa niya Chinese sa Batangas. Batay sa investigasyon, pauwi na sa Tanauan City ang lalaking biktima mula sa Santo Tomas City nang dukutin siya ng apat na lalaki. Sa C C T V, makikitang paalis na Santo Tomas ang isang itim na S U V kung saan umano isinakay ang tatlumpu't walong taong gulang na biktima. Isa sa mga tinitingnang motibo ng pulisya ang dating pagtatrabaho ng biktima sa POGO. Sinusubukan pa ng G M A Regional T V na kunan ng pahayag ang pamilya ng biktima pati ang kanyang kinakasama na siyang nagsumbong sa mga pulis.
Ni-raid ng mga otoridad ang isang POGO hub sa Porac, Pampanga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, nasa isang libong dayuhan ang inaasahan nilang maabutan doon, pero marami raw ang nakatakas. Posible raw na natunugan ang kanilang operasyon.
Sa bandang Clark, naharang ang pitong sasakyan na may sakay ng mga tumakas sa POGO worker. Mahigit isandaan at limampu ang nasagip na foreign nationals habang nasa limampu naman ang mga Pinoy. Dinala sila sa Pasay para kunan ng pahayag. Sabi ng P A O C, sangkot umano sa scamming activities, pananakit, kidnapping at sex trafficking ang sinalakay na POGO Hub na pinatatakbo ng Lucky South ninety-nine. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News sa kunan ng kanilang panig.
Mga kapuso, panalo kontra Indonesia ang men's team ng Alas Pilipinas sa twenty twenty-four A V C Challenge Cup. Sa kanilang laban sa Manama, Bahrain, nanaig ang Pilipinas sa loob ng four sets. Panalo ang team sa first set habang nakuha ng Indonesia ang second set. Sa third at fourth set, hindi na nagpapigil pa ang Pilipinas para makuha ang panalo. Dahil dyan, lalaban ang Pilipinas sa battle for ninth place kung saan makakaharap nila ang Thailand o ang Chinese Taipei.
Sa gitna ng mga pag-uulan, hindi baha kundi lahar mula sa Bulkang Kanlaon ang umagos sa ilang lugar sa Negros Island. Sapilitan ng pinalikas sa mga residente sa La Castellana na nasa ilalim ng state of calamity. May unang balita live si Eileen Pedreso ng G M A Regional T V, One Western Visayas. Eileen?
Igan, umabot Igan, umabot na rin dito sa La Carlota City ang lahar na dumaloy mula sa Bulkang Kanlaon. Gaya ng ilang lugar sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana, Negros Occidental, hindi pa rin na maaaring bumalik sa kanilang mga kabahayan ang mga apektadong residente. Hindi pa nga natatanggal ang takot ng mga residente ng Barangay Biak na Bato sa La Castellana, Negros Occidental sa nangyaring pagsabog ng Mount Kanlaon noong nakaraang Lunes, June three. Kahapon, ang bumulaga naman sa kanila, lahar. Ayon sa Kanlaon Volcano Observatory, resulta ito ng pag-ulan nitong mga nakaraang araw hanggang kahapon ng umaga. Ang ulan umano ang nag-wash out sa ashfall sa paanan ng bulkan. Sa video na kuha ng ilang mga residente, ang rumaragas ng tubig sa ilog ay umabot na hanggang sa mga kalsada. Mula sa kalsada, pumasok na sa ilang kabahayan ang lahar. Ang tindahan ng pamilya Lopez hindi nakaligtas. Natakot raw sila sa malakas na pagdaloy ng lahar.
Daw galinog bala. Kulbaan, grabe kulba ako man eh.
Ang mga residenteng nakatira malapit sa sapa, nakaramdam na ng trauma. Ang ilang alagang hayop, inanod pa umano ng lahar.
Amon balay lapit gid sa sapa gid ya. Dungaw ka na lang sapa na na dayon. Ti amo na to eh nga pagkita namon dako-dako gid siya nga baha gid. Waway nami kabalo amon maang baboy to ang kanding nadala gid to sa baha.
Nagsagawa na ng forced evacuation ang La Castellana L G U.
Pansamantalang nananatili sa Barangay Gym ang mga residenteng lumikas. Ayon sa Kanlaon Volcano Observatory, maituturing pang bahagi ng hazard ng bulkan ang nangyaring lahar flow. Kung patuloy pang mararanasan ang pag-ulan, posible umanong magtagal din ang lahar flow. Pinakaapektado ang Barangay Biak na Bato dahil isa ito sa pinakamalapit sa paanan ng bulkan.
Ang advice naton is magpalayo kita sa mga channels, river channels sa subong, especially kung gaulan-ulan. Kung tani hindi lang magtudo gid ang ulan. Kay syempre kung uh, ang ang water gid ang part sini nga hazard sang aton nga volcano.
Igan, dahil makulimlim ang panahon, hindi masyadong kita kung may binubugang usok ang Bulkang Kanlaon. Pero pinapaalahanan ang mga residente na maging alerto pa rin. Igan?
Eileen, apektado ba yung water supply dyan ng sa Negros Island dahil sa mga abong napunta sa ilang waterways?
Sa ngayon, Igan, problema ng ilang mga residente ang kanilang water source.
Okay. Yung ilang kalsada namang isinara dahil sa lahar, bukas na ba ulit?
Sa ngayon, Igan, hindi pa rin maaring daanan ang uh, ilang lugar o ilang kalsada sa Barangay Biak na Bato dahil uh, nagsasagawa pa rin ng clearing operation ang L G U. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat at ingat ka dyan, Eileen Pedreso ng G M A Regional T V one Western Visayas. Hingi naman tayo ng update sa La Castellana, Negros Occidental mula sa kanilang alkalde, si Mayor Rumila Nicor Mangilimutan. Mayor Maymay, good morning po.
Hello, good morning po, Sir Arnold.
Opo, lahat po ba ng barangay ng La Castellana eh naapektuhan na ng lahar flow?
Ah, hindi po, isang barangay lang po yung naapektuhan.
Opo. At uh, may mga nilikas din po ba dahil sa pagsabog ng Bulkang Kanlaon, Mayor?
Actually, on the first day ng pagsabog, mayroon na tayong mga evacuees and then tuloy-tuloy po tayo nag, uh, re-rescue, especially those ang nagrereklamo dahil sa amoy ng sulfuric fumes na pinapalabas ng Mount Kanlaon.
Aha.
And then yesterday, uh, nagpunta po ako doon sa Lahar area kung saan apektado yung uh, ilang mga uh, sitios ng Barangay Biak na Bato, and uh, uh, we command to have the forced evacuation, especially those uh, sitios na maaring matatrap sila if in case na hindi sila lumabas ng kanilang mga bahay.
Anong bilang na po umabot yung ating mga evacuees?
Ang mga evacuees natin, mga one thousand Uh, one hundred, kasi, uh, one thousand, wait, wait, one thousand one hundred thirteen, and then individual, and then two hundred seventy-seven families affected.
Individual, opo. Opo.
Yung una natin is two hundred fifty with nine, nine sixty-eight individuals. Tapos meron yung mga iba, marami namang naapektuhan, but then they have to stay na lang sa mga bahay ng kanilang kamag-anak, yung malapit sa kanila, na hindi naman maabot ng, ng lahar flow.
Opo. So, so saan sila pansamantala pong inilikas? Evacuation center po, Mayor?
Yes po, uh, we have a contingency plan for Mount Kanlaon eruption, and we have, uh, intended the, uh, evacuation centers for, uh, every barangay na if in case na magputok, uh, nandyan sila pupunta. Meron din tayong L G U evacuation center talaga, pero we cannot cater big, uh, numbers of, uh, individual pag, uh, meron tayong ma-, madamihan na evacuation. So, uh, we have to do the M O A with the schools and, uh, mga simbahan natin na pwede nilang pa, ma, ma, ma-stayhan if in case na dumami sila po.
Gaano po kalawak ang pinsala sa La Castellana? Uh, may naapektuhan ho bang mga bahay, estruktura o pati sa agrikultura po?
Agriculture talaga, yung mga pananim ng ating mga, uh, farmers doon, especially doon sa upper barangay.
Opo.
But, uh, we cannot determine the data. It's because, uh, kahapon po pinaikot ko pa yung mga agriculturists natin at saka staff na titingnan kung ano, kasi yung sa upper barangay wala namang, wala namang masyadong signal.
Opo.
So we cannot get, uh, uh, enough data from the farmers, and some other farmers hindi naman sila, uh, reachable. So pinaikot natin. So the, the, the numbers or figures, uh, shall be determined ng natin. And then, uh, uh, we are now on the state of calamity, we, which is, uh, we're preparing for some, um, support to our farmers which really affected sa Mount Kanlaon eruption.
Oo. Opo. So may mga naisalba pong mga pananim o wala po, Mayor?
Almost on the six, uh, barangays, uh, five talaga pala, yung malakas yung ashfall at saka yung mga, uh, tiny rocks na ulan, uh, na ulan nung yung first ano, yun ang pinaproblema namin kasi almost ang vegetation sa taas, uh, nasira talaga.
Opo. Opo. Okay. Okay.
Kasi mainit yung, yung ulan ng asopre at saka yung mga debris ng rocks, mainit siya. So maybe masusunog talaga yung mga saging, uh, uh, mga kamote, at saka yung mga talong, at saka almost all na tinatanim ng mga tao natin.
Opo.
Yung maliliit na kape na parang replacement doon sa mga nawawalang puno, eh, nasunog din.
Nasa, okay.
At saka yung mga reported na mga tilapyahan na namatay na yung mga tilapia on the part of Sagang.
Ah.
Hanggang ngayon ba umuulan pa rin dyan sa La Castellana, Mayor?
Actually, dito po ako ngayon sa munisipyo. Ah, hindi naman, pero medyo gloomy doon sa, sa paligid at uh, sa taas siguro.
Hmm.
Ah, medyo ulan-ulan lang maliit, pero hindi naman ganun ka-, kalakas.
Eh yung amoy ng asupre ho na namiminsala pa rin po?
Actually, kagabi, pag akyat ko dito sa, ah, pagbaba ko dito hanggang dito yung asopre. Pero doon sa taas, ah, medyo ramdam pa rin po ng mga tao kasi meron pa rin mga smoke emission yung ano, which is we believe that is sulfuric fumes na lumalabas sa bunganga ng Mount Kanlaon.
Mm-hmm. Okay. Maraming salamat po, La Castellana Mayor Romila Nicor Mangilimutan at uh, ang Kapuso Foundation po. Asahan niyo po ang uh, patuloy na pagtulong sa inyong lugar. Ingat po kayo.
Opo. Thank you so much.
May mga nahuli na namang motoristang ilegal na dumaraan sa EDSA Busway. At may unang balita live, si James Agustin. James, walang kadala-dala.
Yes, Ivan, tila hindi nauubos itong mga motorista na napapadaan sa EDSA Busway. Kabilang nga dun sa mga natikitan sa operasyon ng S A I C ngayong umaga, yung anim na motorcycle rider at isang ambulansya na walang sakay na pasyente. Nakapwesto ang Special Action and Intelligence Committee on Transportation o S A I C pagbaba ng EDSA Ortigas Flyover southbound. Sunod-sunod na pinara ang mga motorcycle rider na naakto ang iligal na dumaan sa busway. Anim agad ang natikitan. Ang isang motorcycle rider pinapagilid ng mga operatiba pero biglang tumakas. Sinubukan siyang habulin pero hindi inabutan. Hindi pa rin daw lusot ang rider, sabi ng S A I C, dahil nakuha ang plaka ng motorsiklo. Makipag-coordinate ang S A I C sa L T O para maisyuhan ang show cause order ang rider. Natikitan din ang isang ambulansya na walang sakay na pasyente. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang mga nahuling rider, lima ay tumanggi habang ang isa ay sinabing matraffic kasi kaya siya napadaan sa busway. Ang driver naman ng ambulansya iginiit na hindi niya alam na bawal siya dumaan sa busway kahit walang sakay na pasyente. Samantala, nagpapatuloy ngayon yung operasyon, Ivan, itong S A I C at sa pinakahuling impormasyon na nakuha natin mula doon sa operatiba nila, umakyat na sa sampu yung motorcycle riders na natikita nila. Yan ang unang balita mula rito sa Mandaluyong. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Sa isang sulat sa Senado, iginiit ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na si Lin Wenyi ay kinakasama at business partner ng kanyang tatay at hindi niya ina. Sa executive session naman sa Senado, binusisi ang S A L N o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Guo.
May unang balita si Mav Gonzales.
Sa susunod po na tanong niyo po sa akin, kompleto na po yung details ko po.
Ano ang pagkakaugnay ni Lin Wenyi kay Bamban Mayor Alice Guo?
Definitely, hindi po siya sa akin. Meron ko lang po siya.
Unang naungkat ang pangalang yan sa mga dokumentong inilabas ni Senador Win Gatchalian tungkol sa mga negosyong pag-aari ng pamilya ng alkalde.
Personal analysis ko, baka ito yung biological mother niya.
Pero giit ngayon ni Guo, kinakasama at business partner ng kanyang ama si Lin Wenyi. Totoong tao raw si Amelia Leal at siya aniya ang tunay niyang ina. Sabi ni Guo, masakit isipin na tinatawag siyang espiya ng China na haka-haka lang daw at walang basihan. Nilalaman ito ng sulat ni Guo sa Committee on Women and Children ng Senado ngayong may executive session ito tungkol sa mga kaso ng human trafficking at cyber fraud ng mga POGO sa bansa. Naroon ng P N P, N B I, Presidential Anti-Organized Crime Commission at National Security Council. Panawagan ni Hontiveros sa N S C, iangat ang usapin ng POGO kay Pangulong Bongbong Marcos.
Isang naging paksa din uh, sa isang uh, exclusive na unang bahagi ng executive session ay yung isinasagawang uh, link analysis ng I S A F tungkol sa POGO at iba't ibang mga sentro ng kapangyarihan o yaman dito sa ating bayan. Ang executive naman ay pwede ding umaksyon kung si Presidente mismo ay magsabi na paalisin na natin ang POGO sa Pilipinas sa loob ng kung ilang buwan. Pwede nang magsimulang mangyari yun eh.
Hindi imbitado si Mayor Guo sa executive session dahil pawang intel agencies lang ito. Pero sumulat ang mayora kay Hontiveros na sumasagot sa iba't ibang issue kagaya ng mga iligal na aktibidad umano ng pamilya niya. Giit ni Guo, walang kinalaman sa POGO ang kanyang ama na may negosyo sa Pilipinas at sa ibang bansa. Madalas daw itong naglalakbay para alagaan ang kanyang mga negosyo. Muli ring itinanggi ng alkalde na protektor siya ng mga POGO. Gayunman, tingin ni Senadora Risa Hontiveros,
I'm more confident na talagang magiging mabigat at solido yung mga kasong inihain na at uh, maaring ihain pa ng iba't ibang mga ahensya ng executive uh, ng ating gobyerno.
kasama sa sinisilip ng Anti-Money Laundering Council ang posibleng iligal na kita ng POGO sa Bamban. Isa sa tatalakayin ang dating kumpanya ni Guo na Baofu Land Development Incorporated na may-ari ng Zun Yuan Complex kung nasaan ang POGO. Dalawa sa incorporator ng kumpanya ang iniimbestigahan ngayon sa pinakamalaking money laundering case sa kasaysayan ng Singapore na nagkakahalaga ng two point eight billion Singapore dollars.
Maiisip tuloy, teka, ang, ang laki din ng sinasabing halaga ng kabuang Zun Yuan complex na yan. Uh, paano nakapasok at nakaikot sa ating ekonomiya uh, kung walang malinaw na sources uh, sina Mayor Alice Guo at kanyang mga kasosyo? So it's a very reasonable suspicion na kailangan naming imbestigahan ang pera ba para dyan ay galing sa money laundering.
Sa pag-aaral ng G M A Integrated News Research, two hundred eighty-six million pesos ang idineklarang assets ni Go sa S A L N na isinumite niya as of July one, twenty twenty-two. Pero naghain ang kanyang mga abogado ng S A L N na as of June thirty, twenty twenty-two na ang nakalagay na assets mahigit four hundred twenty-nine million pesos. Paliwanag noon ni Go, hindi siya marunong maghain ng S A L N dahil first time niya, kaya nag-amend siya ng S A L N.
Yung pagtanggal ng mga pitong real assets, land properties mula dun sa unang S A L N of twenty twenty-two papunta dun sa s-, pangalawang S A L N of twenty twenty-two, one day apart lang. Yung pagtanggal sa mga business interests dun sa pangalawang isinumiteng twenty twenty-two S A L N, talagang pwedeng, ano, pwedeng lumabas na paglabag, ah, dun sa obligasyon naming lahat ng mga nagtatrabaho sa gobyerno na magbigay ng kompleto at totoong, ah, statement of assets, liabilities, and net worth.
Sa kanyang sulat sa Senado, sinabi ni Go na mga lehitimong negosyo ang pangunahing pinagkukunan niya ng kita. Bago pa man daw magsimula ang pagtatayo ng mga gusali ng Baofu, ibinenta na raw niya ang kanyang parte. Muli rin niyang iginiit na hindi niya alam na may kasong money laundering ang ilan sa naging business partners niya.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Mga murang paninda, kabilang ang twenty-nine pesos kada kilo ng bigas ang pinilahan sa isang Kadiwa outlet sa Malate, Maynila. Kumustahin natin ang bentahan doon sa Unang Balita Live ni E J Gomez. E J?
Susan, nandito nga tayo ngayon sa isa sa mga Kadiwa outlet ng Department of Agriculture dito sa Bureau of Plant Industry sa Malate, Maynila, kung saan maaring makapamili ang ating mga kababayan ng prutas, gulay, condiments at ilang frozen goods sa mas murang halaga. Ang bigas nga pwedeng mabili sa twenty-nine pesos ang kada kilo.
Alas dos pa lang ng madaling araw, nagbaba na ng mga supply ng iba't ibang agriculture items ang mga contracted distributor at cooperative dito sa Kadiwa Outlet sa Malate, Maynila.
Ang gulay po natin ay uh, nanggagaling po sa Nueva Ecija. At yung iba po naman na hindi kaya itanim sa atin, katulad ng mga highlands ay nanggagaling po ng Benguet at saka po Nueva Vizcaya.
Madalas daw mabilis maubos sa mga highland o Baguio vegetables gaya ng kamatis, patatas at cauliflower. Sa lowland veggies naman, kadalasang nasisimot ang kalabasa, sibuyas at bawang. Mayroong twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas dito, pero limitado raw sa ngayon ang pwedeng makabili ng kada mamimili.
Dati po limang kilo, pagka po marami yung binibigay nila. Pagka po kakaunti naman yung supply, tatlong kilo lang po.
May mga prutas gaya ng saging na saba, melon, paoblong na pakwan at honeydew. May ilang root crops din tulad ng gabi, kamote, carrots at patatas. Sa spices naman, maraming pagpipilian. Siyempre may bawang at sibuyas. Meron ding turmeric at luya na aabot sa three hundred pesos ang kada kilo sa mga karaniwang palengke. Dito, two hundred ten pesos lang.
May asin din na twenty-five pesos lang ang kada kilo. Ang kada one-fourth ng brown sugar naman, nasa twenty pesos lang. six pesos at seventy centavos naman ang kada piraso ng medium size na itlog, habang ang pulang itlog, fifteen pesos ang isa. May ilang frozen items din tulad ng isda, manok at longganisa.
Susan, yung dun lang no sa binebentang bigas para sa ngayong araw, prioridad daw bentahan ang mga P W D, senior citizen, solo parents at four-piece beneficiaries. Pero hanggat may supply, pwede pa rin naman daw bentahan ng mga ordinaryong mamimili. Bukod dito sa Malate, pwede ring makapamili sa iba pang Kadiwa outlets gaya na lang sa Central Office ng Department of Agriculture sa Quezon City, Kadiwa Stores sa Valenzuela, Caloocan at Las Piñas. At yan ang unang balita mula rito sa Malate sa Maynila. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Ikinababahala ng mga researchers sa United Kingdom ang pagka-expose ng iba't ibang marine species sa drogang kahalo ng mga basura sa dagat. Nakitaan daw ng cocaine, methamphetamine at ecstasy ang mga alimango, talaba, seaweed at uod. Patuloy na pinag-aaralan ng mga scientists sa mga sample ng tubig matapos tumaas din ang bilang ng mga taong nagkakasakit pagkatapos lumangoy. Noong twenty twenty-one, umamin ng isang kumpanya na responsable sa pag-treat ng tubig at basura sa mahigit limampung offenses sa pagtapon ng iligal na basura.
Excited na si Bea Alonzo para sa upcoming murder mystery series na Widow's War. Sa kanyang Instagram, ipinost ni Bea ang behind the scenes sa kanilang taping. Kita rin ang working dynamics nila ng ilang sa co-stars tulad ni Carla Abellana. Sa teaser plug, naka all black with red lips sina Carla at Bea. Agaw pansin din ang tagline na Love Kills. Sabi ni Bea, spin-off yan ng Royal Blood at Widow's Web at sigurado raw na maninibago ang Kapuso viewers.
It's gonna air soon uh, on G M A Primetime, and I'm very, very excited about it. Nakita ko na yung mga shots and um, yung week one pa lang, pilot script pa lang ng Widow's War, talagang para ako nagbabasa ng libro, parang gusto kong malaman kung ano yung mangyari sa susunod na, na week. So I hope maramdaman din ng audience yon as they watch Widow's War.